Ngayon nga pala ay may pupunta kami isang lugar at kung sino ang makakapagsabi kung saan itong lugar ay bibigyan namin ng 100 pesos. Talaga namang legit yan. Unang magko-comment, isesend namin sa GCash. Kaya tignan natin ang
Ang ganda naman ng views dito. For the Kabebu ko sa init.
Gamba. Takay na pag-aahon ka niya, dahan-dahan mo.
Ikaw nga, balak mo salubungin yung isa dun eh.
Ah.
<laughs> Nakatingala.
Bukta na yan! Woohoo!
Reporter ako, reporter.
Oh, kitang kita mo guys.
<laughs>
Kitang kita mo? Oh, ayan na, oh. Kitang kita.
Look pa natin.
Ano yung tatapon na?
Oh, sige, sige, sige.
Okay. Guys, sasama na guys. Bumili ka na na ito guys. Ano pang hinihintay mo? Bumili ka na oh.
Four.
Daw ba? Game, game, game.
Meron kami.
What is that?
Katanas Then, eto na yung kay...
Guys, hanapin natin ang mga espada.
Uy. Nasaan? Nasaan?
Nasaan ang mga espada?
Nasaan?
Wala naman dito.
Wow! <laughs> Nagpakita ang mga espada.
Ito pala!
<laughs> Uy, uy.
<laughs>
Hala. Uy. Uy, kuya. Ano ba? Uy. Hala. Hala. Anong ginagawa? Kuya. 1. Uy. 2. Yay! Uy. <laughs> Ano ginagawa mo, kuya? Wala. Wow, magic! May espada, magic! Wow! Napakataas naman nun.
Sasabay ko yung rifle, sasabay ka, pag hinarap ko yung rifle ng kakaiba. Yeah, man! Woohoo! Yo, man! Original, man!
Oh, amen. Oh, amen.
<laughs> Yeah, rally tayo.
My idol.
Oh, yeah! Woo! Mountain. Original. Mura lang to, guys.
Uy, taas! <laughs> Ang taas nun, mga kabebo. Tingnan niyo naman, Molten FIBA approved na BG 4,500. Oh, saan ka pa? Lahat ng barko niya nakalubog. <laughs>
Eh, pare, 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 sasabay ka para yung right ball ay hinihinay mo nga ko.
<laughs> Kaya kung gusto mo rin ito, bumili ka sa Yellow Basket ko, click mo lang ito yo. Para kuwari, nanonood ka ng kakaibang nilalang.
Yun naman, may nagaganap na live selling dito. Tapos meron pang bata <laughs> dito. Hinihiram yung bola ko. Dito. 1, 2, 3, 4, 5.
Maho.
Grabe naman. Grabe naman yung pagod ng isang bata dyan, oh.
Grabe naman. Uhaw na uhaw na daw ho siya.
<laughs> Grabe naman yung pagod ng isang bata dyan.
Uhaw na uhaw na daw po. Uhaw na uhaw na daw po.
<laughs> Tingnan niyo naman, guys.
Ba?
<laughs> Tingnan niyo naman yung pagod.
Bili niyo ako ng ice cream.
Ano ba gusto mo, boss?
Ice cream.
Ice cream po. Buo na to, ha. Wala na itong sukli, boss.
Tsaka ang sandal.
Tsaka house and lot po. Wala na itong sukli, ah. Saan naman tayo bibili sa disyerto na to?
Tara, lakad tayo.
Order now!
Ay, naman dyan. Ay, kadalan, magbabiral yan.
Wala eh, nabati eh. Pag
Oh, sa compartment ano?
Yan, nililipit na ano mo na sa ano.
Nakalat-kalat, kasi na.
Gago ka, nakakambyo pala.
<laughs> So mga besi ko, uwi na kami. May buharap ka dito. Bye-bye! Pap, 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 pap.